Ayan guys, oh. Dalawa na po sila. Ayan. Parang mag-asawa po yung dalawa natin. Ito po yung isa, oh. Kahuli lang kagabi tapos niluwa niya yung kinain niyang kalapati. Ayan po yung kalapati, oh. Ayan, oh. Sayang. Ayun, mas malaki po yun. Ayan, oh. Hello guys, magandang gabi po. Eto, nagmasid na naman po ako sa ating mga alagang mga kalapati. Ang oras ay mag-aalas 12. May nakita na naman po ako sawa sa kulungan mismo ng kalapati mga guys. Samahan niyo po kami. Huliin lang po natin. Pangalawang sawa na to guys. Eto, nagmamadali kami ni Kuya John Lloyd. Baka umalis eh.
A few moments later.
Eto po guys. Ayan. Nandito na naman po tayo sa mga kulungan ng kalapati. At yung sawa, ipapakita ko po sa inyo kung saan siya nakapwesto ngayon. Pangalawang sawa na po ito. Yung una po, di ba, yung pinakita ko pong paghuli sa inyo. Ngayon, eto. Ang oras po ngayon ay mag-aalas 12. Tingnan nyo po yung sawa. Papakita ko po sa inyo. Tahimik po siya eh. Ayun oh. Ayun guys. Ayun. Ayun yung pwesto ng mga kalapati. Oh. Ayun yung sawa oh. Ang laki niyan guys. Ayan oh. Nakapalupot pa lang po. Ayan oh. Ang laki niyan. Oh. Diba? Ayan po yung sawa. Huliin po natin yan guys. Kaya stay tuned lang po kayo. Panoorin nyo po kung paano natin huliin yan. So medyo madilim po kasi nga gabi na. Nakasolar lang po dito. Wala masyadong ilaw. Ayan po yung mga kalapati. So ipapabidyo po tayo kay Kuya John Lloyd. Huliin po natin yan. So pakita po natin ulit. Ayun po yung sawa. Kung mapapansin nyo, ayun po. Huliin po natin yan. Ayun yung mga kalapati. Bawas na naman po. Oh. So stay tuned lang po.
1 minute 37 seconds later.
So guys, panoorin nyo po kung paano natin huliin yung sawa. Para maipakita ko rin po sa inyo kung paano manghuli ng sawa kapag gabi. Iilawan nyo lang po yung mata at dadakmain nyo po yung ulo. Pero sa inuulit ko po, huwag nyo pong gagayahin to kung hindi po kayo sanay sa mga ahas o hindi nyo alam kung ano yung uri ng ahas. So ipapakita ko po ito pa sa inyo para dun sa mga nawawalan din ng mga alaga. Kapag sawa yung kumakain, ganito po manghuli. So huliin ko po yan.
Natin yung nakalulupot.
Ayan. Na, ito na.
Ay, huli.
Dali. Ito na guys.
Sige, sige lang. Sige, hila. Sige lang.
Hawak ko na po yung ulo. Ito. Ayan oh.
Ay, mahaba.
Ito, yung buntot pre.
Wala yung buntot. Nasa likod.
Hindi. Hawakan mo ito, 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 ito. Hawakan flashlight. Ayan oh.
Ah.
Dali. Huwag mong ano, pupulot.
Dapat, pupunta.
Sige, sige, sige. Sige, mo lang yan. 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 Guys.
Yan na.
Oh. Tingnan nyo po, oh. Ito na naman yung ulo. Ayan, oh. Ganyan lang po uliin yan. Kapag ano, dakmay nyo po yung ulo. So, tingnan nyo po yung tiyan.
Eh, bayaan mo lang. Oh, nakalunok na.
Pakita mo kay Danny. Tingnan mo kung ano yung nakain niya. Oh, ayan, oh. Oh.
Oh, laki.
Nakakain na naman po siya ng kalapati. Ayan, oh.
Kalapati yan, oh.
Tinira na naman, oh. Busog na naman siya, oh.
Laki.
Yari.
Ito, kalapati ito.
So, guys, mas malaki po yung nauna nating nahuli dito. Sa palagay ko, ito yung asawa nung una nating nahuli.
Yan ang pumupunta mga yan.
Ayan, oh. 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 Pero malaki na rin po ito. Ayan, oh.
Haba.
Nadali na naman yung isang ano. Eh. Akala ko, nakachiyempo na naman tayo dito. Ayan, oh. Sa ano ng mga kalapati. So,
Ang liit na ang nalalamunan.
ayan, oh. Busog siya, oh, kaya hindi malikot, eh, oh. So, ayan, guys. Ito na nga, nahuli nating sawa. Dinala ko sa maliwanag. Ay, ang dami lamok. Ayan, oh. Dinala ko sa maliwanag para makuha na natin ang video. Ayan. Kung mapapansin nyo po, tahimik po siya. Ganyan po yung mga sawa kapag gabi. Kapag inilawan mo yung mata nila ganyan, nasisilaw po yan. Hindi siya magwawala. Tsaka lalo na kapag kabusog siya na ganyan. Ayan o, tingnan nyo po yung kinain niya. Ayan o, laki ng tiyan niya o. Halos hindi na siya makagalaw dahil dyan sa kinain niya. O, kapag gutom yan, malikot po yan. Tsaka kapag umaga, hindi mo mahuli ng ganyan. So inuulit ko po, huwag niyo pong gagayahin kung hindi niyo po alam yung uri ng ahas. At kung hindi niyo po alam na hulihin, huwag niyo pong gagayahin yung ginawa ko. So ayan po. Kanya yung ulo niya. Oh. Ayan. Isang kamay ko lang po yung hawak. Paghawak ngayon kasi nga busog siya. Hindi siya malikot. Ayan o. So mas malaki po yung nauna nating nahuli dito kaysa ngayon. Pero ayan, salamat din po at nahuli na natin yung mga kumakain sa ating mga alagang kalapati. Kapag hindi natin nahuli yung ganito, maubos talaga yung mga alaga natin. Ayan o. So pangalawa na po ito, ipapakita ko po sa inyo yung video bukas, yung magkatabi, yung nahuli natin. So yung nahuli natin isa nakakulong pa doon. Oh, ayan. Pangalawa na po. Wow, oh. Ito na rin, oh.
Ayan oh. Ganda rin ng kulay oh. Ayan guys oh. Dalawa na po sila. Ayan oh. Parang mag-asawa po yung dalawa natin. Ito po yung isa oh. Kahuli lang kagabi tapos niluwa niya yung kinain niyang kalapati. Ayan po yung kalapati oh. Ayan oh. Sayang. Ayan, mas malaki po yun. Ayan oh. Ito, magkaibang kulay sila oh. Ayan oh. Ayan, dalawa po yan oh. Sa isang kulungan. Ayan oh. Dalawa na po yung nahuli natin sa kulungan ng mga kalapati. Ayan oh. Lalaki. Ayan. Isang bangis. Hanggang dito na lang po guys. Maraming maraming salamat po sa panonood. Ayan oh. Nahuli na naman po natin yung pangalawang sawa na kumakain sa ating mga alagang kalapati. So pasensya na po madilim dahil alas 12 na po ng gabi. Ayan oh. Nahuli na po natin. So kung mapapansin niyo yung katawan niya. Ayan, nakakain na naman po siya ng kalapati. Busog na busog. So tahimik siya dahil busog. So hanggang dito na lang po. Huwag po sanang kalimutan na mag-like, share at mag-subscribe. Paki din po yung notification bell para lagi po yung updated sa mga bago pong upload na video. Maraming maraming salamat po. Palagi po tayo mag-ingat and God bless po sa ating lahat. So, bye-bye!